Ito ang asawa ko. At ito rin ang inuwaw namin. Isa rin itong hanap buhay ng asawa ko pang araw-araw. At isa rin ito.
Ito ang aming pangkabuhayan.
Ito ang araw-araw din. Pero hindi yan ito na ano para sa downtown. Yan. Yan po ang kanyang pang araw-araw. Yan po. Dito namin kinukuha ang kinakain namin araw-araw. Ito po ang, yan po. Kung itong lobat, di battery lang kasi ito. Isa. Pag nalulubat, ito ang ginagamit niya. Pero ito hindi ito ginagamit pang ano, pang downtown. Wala pa kasi siyang ano, number. Kung sakali ako ito papalarin, dito ko ilalagay ang pera. Magpapaano kami ng ano, ang kanyang number. Ito po. Para magamit na ito para sa downtown. Ang biyahe araw-araw.
Babalik mo.
Ito.
Mama.
Yan po.
Dito po kami kumukuha ng aming kinakain pang araw-araw sa kanyang ano, buhay ng ano, pang araw-araw dito kami nakakuha. At dito rin, pag ito'y nalulubat, dito kami naman. Isa. Kasi yung asawa ko kasi bago lang siya na na-stroke. Kaya ito ang hanap buhay niya. At dito rin siya nag-ano, nabiyahe sa aming barangay lang. Parang padjak lang ba? Dito oh. Dalawang kanyang pinagkukunan. Kung lubat yung isa, dito rin siya kinukuha para makabiyahe ulit dito. Kaya lang wala pang siyang ano, franchise para hindi siya hulihin ng ano, ng pulis, ng mga tumiko dito po. Dapat meron na. Kaya lang po, wala pa akong inaano para sa pag-franchise ito. Thank you for watching. Ito lang. Bye!